Ano yan? Pag sa ano mo lang, pang araw-araw. Ha? Ano? O, pwede na yan. Wala nang sandaan. Magamit mo lang isang buwan, yung dalawang buwan, sulit ka na. Tatlo 100.
Tatlo 100.
Magamit mo dalawang buwan, tatlong buwan, sandaan mo, sulit na.
Tatlo sandaan benta mo? Ba't isa lang? Ah, isa lang. Okay, sombrero, oh. Tatlo sandaan.
Sige, sige.
Ang collection BJ, ah. Ba't dami niyan?
So, baksak yan.
Bagsak sa'yo, oh. Yan na lang natira. Tatlo sandaan, no. Ito, Boss Joel, magkano?
400.
400? 400, guys, oh. Yun. Rim set, no? 400 pesos. Ito, Boss Joel.
Sandaan. 50.
Sandaan. Rice cooker, oh, guys.
Oo.
100 lang.
Doon kasama yan ang mga grinder.
Rice cooker.
Nakuha na yung grinder.
Ganda, oh. Aluminum. Pleto, ah.
70. Kuha ka na isa, pre, para 100 mo na.
100.
O sige, 60.
Pleto, guys, oh.
Para matapos tayo. O.
Ayan, 100. Rice cooker. Pang computer. Ayan, guys, oh. Dito, Boss Joel, magkano benta mo? 100. Ayan, 100. 100 dito, guys, oh.
Mga sombrero mo dyan, idol.
Ano to, Game Boy.
Game Boy.
Oh, isang set, no?
7, 60 na lang.
May dalawang pang ano na ito, oh. Yung, oh.
Joystick, no?
Tapos may oh, vintage na to.
Mga vintage na ano yan, ah.
May dalawa ng ano nyo, oh.
Yan yung hamak sa akin dati, eh.
Ito.
Oo. Nung nag-aaral ako ng <laughs> high school.
<laughs> Dito na loko.
<laughs> Cutting class, ayan, oh.
Ano?
Na, dito tayo na ano dati.
Naloko ako dito.
Oo, dati, naglalo ko 10 piso isang oras.
Oo, naloko ako niyan eh.
Oo.
Nung high school ako.
Battle City, paborito ko, Battle City.
Battle City, no?
Ganda to, oh. May dalawa ng ano niya, no? Oh, hindi ka na mahirapan dito. Dalawa pang bala, oh.
Saan?
Magkano benta mo?
1.5.
1.5 daw. <laughs> Ganda, oh. Pero pwede na to.
150.
1.5 million.
1.5 million daw.
1.5 million pala ang presyo nito.
150 yun.
200.
200. Yan, 200, oh.
1.5.
0.5, no?
Wala na.
Oh, yan. 1P, ay, good morning, Boss Joey. Yan, good morning po. Ay, sorry. 150. Ay, 200 pala, 200, no? 200 pala dito. Ayan, 200.
Oh, ayan oh. Oh, frame ng bike.
Mga sombrero, guys.
Ayan oh, tsaka ano, gulong.
So, 300 sa sombrero.
Ano ba rin? Daw dyan? Tatlo 100.
300, no?
300, sombrero.
Oh, 300, no? Pili na kayo dyan.
Ito, maganda pa to.
Paubos na.
Oo, oh, hindi. 110 nga yan. Ito, oh, kana.
Paubos na, paubos na.
Saksak mo sa 220 to.
Oh, ayan.
Ito, saksak mo yung 110 dito.
300.
Ito, 220.
Yan. Yan. Di pa nakuha to. Saka to, bago to. Oh, signal.
Patesting ko. Boss.
Saan?
Patesting ko.
Oo, oh, kikiwa mo yung 200 mo.
Boss Joel, magkano dito?
100.
100.
Wala ang bawas yan.
Ay, wala na, boss. Mura na yan. Kaya na, boss, ha, yung doon, di ba yung posto na yun?
100, no?
Pasok ka ron.
Pwede dumaan na balik ka dito.
O kaya may electric fan siya ron.
Ayan, 100 dito, no?
Hugutin mo, oh, saksak mo lang, pwede naman yun.
Hindi, 110 yung papasok ko ba?
Signal.
O, hindi nga, ayan, kasi yan, good talaga yan. Walang problema yan.
Pwede balik yan pag
Oo!
linggo-linggo kasi yan.
100.
Babalik ko sa'yo pag hindi ko
Ay, oo!
Transformer.
Tsaka ginamit ko na ito, boss. Hindi mo na ibabalik sa akin to.
Yon.
halimbawa nga lang.
Ay, oo.
I-testing ko muna ron ha.
O, sige, walang problema.
100. Bultuhan pag magbenta, no? Sa batalya, di, ano, Boss Joel. Ganda ng batalya, oh.
Tatlo, 100.
Batalya mo magkano?
500.
500. Oh, guys. Batalya, oh. 500. Yun.
Bante!
Ano naman to? So, ito, no? Oh, guys, dito, oh. Jewelry box. Yan, jewelry box, no?
Tatlo, 100.
100. So, ito mga to. Bala ng ano to lahat, ah. Guys, oh.
Oh, brand new yan, boss. 50 sa pesto.
Sa'yo din to? Magkano? 500. Daming bala oh. Pinuno na talaga ng bala nito oh. Oh, yan, 500 guys oh. Ano ba ano nito? TV Learning System. So, yun oh. Saan gamit to? Binili na, Boss Joel? Oo. Nabili na. Libro ni Marcos, nasan? O nga no. Libro ni Marcos pala yun no.
500 mga lods, kunin nyo na to. Oh.
500.
Grabe, sobrang luma na.
Ah, ito, radyo ano pa oh. Kayo ng ano?
Ayan, kay boss ano.
Dario.
Ay, mga unang dyaryo no.
Tatlo 100.
Siguro nasa na.
Hindi, 5. Ano, boss?
100 lahat yun? Oh my God.
Lahat ng dito. Oy, kano to? Up, sige, balik ko mamaya.
Oh, aloy. Yun oh. Pang road bike sir no.
Mura na ba yun? Mura na?
27. Aloy na aloy ah. Kano?
500.
500. 500 daw dito guys oh. Michelin. Magandang ano to Boss Joel, Michelin eh. May ano na oh. Ayun oh. Michelin. Michelin ang tatak guys oh. Oh, yan, pang road bike to. Aluminum siya oh, 500. 500 yan guys, 500. Sa rim. 500.
400. Pwedeng pasalubong.
Oh, pasalubong no.
Oo, pagka-uwi ka.
400.
Sa mga anak mo, sa mga kapitbahay mo.
Pwede, pwede.
Pwedeng pwede.
Yan oh. 400 na lang.
400.
Oh, 400 ah.
Sa iba, 100 yan.
Oh, dito na kayo.
Dito na kayo.
Oh, ayan oh.
Pamigay.
Saan nabenta mo sa mga sapatos? Tigo 50. Ito guys, oh. Converse. Ayan, 150. 150. Kano ganito ya?
150, 150.
Ito, idol.
Dami nagtanong yan.
Ganon din. 150 din. 150 din dito guys, oh. Sapatos na to. Guys, dami dito. Oh, sapatos pa guys, oh. Mga rubber shoes, oh. 200 sa mga rubber shoes na to, ah. Ayan, 200 lang yan, oh. Skechers, no? Guys, Skechers ang tatak, oh. Skechers, no? 200.